Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Mahigit 5 oras ang ginugol ng mga kasundaluhan ng 73rd Infantry Neutralizer Battalion at kanilang tinahak ang Little Baguio sa Malita, Davao Occidental para mamahagi ng mga school supply at tsinelas sa mga katutubong estudyante sa lugar. Si Agila Trooper Johnson Melitado sa detalye.
Matagumpay na naisagawa ang pamamahagi ng mga school supply sa tsinelas sa mga katutubong estudyante sa pangunguna ni Attorney Leonor Oralde Quintayo, Provincial Officer ng National Commission on Indigenous People o NCIP at ng lokal na pamahalaan ng probinsya ng Davao Occidental. Katuwang ang Kagawaran ng Edukasyon kasama mga kapulisan at kasundaluhan ng 73rd IB sa Makalangan Sarway Sumanday Elementary School, Sitio Kablulan, Barangay Little Baguio, Malita, Davao Occidental. Ang nasabing aktibidad ay programa ng NCIP sa pagpapatupad ng kanilang programang Tabang Paeskwela sa Tribo na may temang Forging Partnership for the Rights-Based Development of the Indigenous People na naglalayon na maipaabot sa bawat katutubong estudyante ang kahalagahan ng edukasyon at mabigyan sila ng pagkakataon na matulungan sa kanilang pag-aaral kahit pa nasa pinakamalayong sityo.
Ang National Commission on Indigenous Peoples Davao Occidental nagpahigayon niining Tabang Paeskwela nga programa sa NCIP. Kini tumong og tuyo nga makaabot sa mga lagyong lugar. So kining tanan ang kalihukan kuan ni kaning whole of nation approach kibali aron sa pag-alibyo sa kahimtang sa indigenous peoples.
Nasa mahigit 200 mga estudyante mula sa grade 1 hanggang grade 6 ang nabinipisyuhan ng nasabing aktibidad. Nagkaroon ng simpleng programa at nagbahagi na rin ng mensahe ang bawat ahensya upang mabigyan at magabayan ang mga kabataan upang maabot nila ang kanilang mga pangarap sa buhay. Laking tuwa at pasasalamat naman ng mga magulang sa natanggap ng kanilang mga anak.
Isip usa ka ginikanan, ang among kahimtang diri, sir, layo mi sa tindahan, layo pud mi sa mga kuan, kanang mga kapalitan ng mga kuan, mga konsumo sa among mga anak, sir. Salamat pud sa mga NCIP ug sa mga kasandaluhan ug sa mga kapulisan, ilabi na sa mga bisita.
As a teacher diri sa Kablulan, since layo kaayo, na-witness jud nako ang mga struggle and mga problems sa mga students diri. Isa na di ang kalayo sa eskwelahan and also sa mga school supplies. So, makita naman sa mga students na halos walay bag and isa ra ka notebook, isa ra ka ballpen, isa ra ka lapis, ano usahay wala pa jud mga crayons.
And we are so thankful sa grupo sa NCIP sa programa nila inubanan sa Revitalized Police sa Barangay and also sa 73rd IB sa programa nga naabot jud sila diri and naghatag sila og mga school supplies, mga tsinelas, bisag sa kalayo sa among lugar, naa jud sila, they are so determined na makaabot jud diri para makatabang lang jud sa mga bata diri sa Kablulan.
Dako kay migpasalamat kay dako kay siyag tabang sa mga learners, especially ang among learners is 100% IP jud ni sila and layo jud kayo ni sila og mga balay, layo sa sentro, and of course dako kay kinahanglan jud ni sa ilaha ni nga mga gamit nga gipanghatag. And I would like to say thank you also sa atuang kapulisan and kasundaluhan.
So mapasalamatan kami sa inyong tanan. So daghan kayong salamat sa kahigayunan nga inyong gihatag sa Sitio Kablulan. Dako kay ni siya nga ligasiya, no, sa Barangay Little Baguio nga naa gyud ang ahensya. So ang karon ang gobyerno na may moadto sa mga remote area. So daghan kayong salamat.
Hindi hadlang ang layo ng lugar, taas ng mga kabundukan at ilog ng mga tatawirin, maipaabot lang sa ating mga kapatid na katutubo ang tulong mula sa ating gobyerno. Ang kasundaluhan ng 73rd Infantry Neutralizer Battalion, Philippine Army, kasama ang lokal na pamahalaan ay laging handang tumulong sa abot ng makakaya upang maipatupad ang kahusayan tungo sa maunlad na pamayanan. Mula dito sa Sitio Kablulan, Barangay Little Baguio, Munisipyo ng Malita, probinsya ng Davao Occidental. Agila Trooper Johnson Militado para sa Agila News Network.